Yo mga idol, musta? Mandirigma Sports TV nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra confirm bagong trade, Maverick Ahanmisi to SMB at RJ Abarrientos. Kumpiyansa pa rin na makuha ang kampyonato sa koponan ng Barangay Ginebra ngayong Philippine Cup. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan subscribe at click ang notification bell para like kang updated sa latest upload natin. So ito na nga ba ang kinahihintay ng lahat kung ano ang magiging dapat gawin ng ating Barangay Ginebra ngayong season, dahil pasok na rin ang koponan ng Barangay Ginebra patungong semis matapos tinalo ang koponan ng Converge. Hindi na rin mapigilan pa sa naging bawat performance ang nasabing player na si RJ Abarrientos. Mas lalo pang gumanda kapag mabibigyan ng mataas na playing time ang nasabing player. Kung titignan natin lahat mga idol, talagang mas kailangan pa rin ang koponan ng Barangay Ginebra na may makakatandem ni RJ Abarrientos. Ang plano na nga ba na magkakasa ng trade at si Maverick Ahanmisi ang mapili bilang trade asset ng ating Barangay Ginebra? Magiging impact na nga ba kung sakaling matrade ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi? Alam na natin lahat mga idol, minsan na nga lang po mabibigyan ng mahabang playing time ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi, kung bakit gagawing trade asset ang nasabing player na si Maverick Ahanmisi. Ito na nga ba ang hinihintay ng lahat kung ano ang magiging dapat gawin ng ating Barangay Ginebra, dahil ang plano pa rin na matrade si Maverick Ahanmisi papuntang SMB. Nakita naman nating lahat mga idol kung ano ang nagiging performance sa nasabing player. Kailangan pa rin huhugot ang koponan ng Barangay Ginebra na may bagong player ngayong season. Kung makapag-final decision ang koponan ng Barangay Ginebra Management na matrade si Maverick Ahanmisi, talagang lilipat na nga sa koponan ng SMB ang nasabing player at ang koponan ng Barangay Ginebra kukuha ng bagong player kapalit nga kay Maverick Ahanmisi. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, RJ Abarrientos, kumpiyansa pa rin na makuha ang kampeonato sa koponan ng Barangay Ginebra ngayong Philippine Cup, na parang kumpiyansa pa rin ito si RJ Abarrientos ngayong season mga idol na magkakampiyon ang koponan ng Barangay Ginebra. Kung bakit ganadong maglaro ang nasabing player na si RJ Abarrientos, masasabing lakas pa rin sa opensiba ang nasabing player kung bakit mabibigyan ang koponan ng Barangay Ginebra ng magandang laban. Siya na rin ang dahilan kung bakit panalo nga ang koponan ng Barangay Ginebra laban nga sa koponan ng Converge. Naging impact na nga rin dahil 21 points ang kanyang naiitala sa koponan ng Barangay Ginebra. Marami pa rin ang nasasabi mga idol, talagang mas lalo pang pinalakas ni RJ Abarrientos ang naging lineup di si Japeth Aguilar at Jimmy Malonzo ang kanyang makasamula sa first up to fourth quarter. Talagang mabibigyan na rin ng pagkakataon itong si RJ Abarrientos na mapakitang gilas sa mata ng Barangay Ginebra. May inamin na nga rin ang nasabing player matapos ang naging bakbakan, pagsisikapan pa rin sa nasabing player na magkakampiyon nga ang koponan ng Barangay Ginebra ngayong Philippine Cup. Kung titignan natin lahat mga idol, mas lalo pang pina-improve ni RJ Abarrientos ang naging estilo kung bakit inasalba nga ang koponan ng Barangay Ginebra sa naging laban kontra nga sa koponan ng Converge at nakakapasok nga ang Barangay Ginebra patungong semis. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?